For today's videos, 40 days. Ano ngayon? 40 days. Ay, for today's videos is mag-unbox tayo ngayon ng isang clutch lever ng ating Sniper 155. Kaya kararating lang po ito kanina, mga paps, galing pa po ng overseas. Kaya I'm so very excited na bubuksan na po ito kung pareho ba talaga ito sa aking in-order doon sa online store. So tara mga paps, samahan niyo po sa aking pag-unbox. So ito po siya. So tara. So ito na po siya, mga paps. Atin na po siyang bubuksan. Kararating na po kanina, mainit-init pa po. So may gunting ulit ako dito. Ayan. Tingnan natin sa gitna. Sa bukasan. Ayan. Sa kabila ulit. Hindi na siguro. Ayun. Ang ganda ng pagka-package. Ito. Nasa karton pa siya, mga paps, ulit, oh. Sana pareho ito sa aking in-order. Ayun. Ang bigat ah. Legit na legit ito. Sigurado. Ayan, mga paps. Sa mabukasan ito. Ah, ito, ito. Ayan. Ayan. Ayan, ganda ng pagkabalot. So, yun. Ang bigat ah. Wow, ganda nito ha. Parehong-pareho nga talaga doon sa ano, mga paps. Doon sa picture. Wow.
Nice. So, ganda. Ang bigat, oh? Ang bigat. So, ito yung isa, ito yung sa may ano siya, sa may clutch, dito yung clutch cable niya, may butas siya, ayan. Ang ganda. So, nabili ko ito mga paps sa halagang 1,187 pesos. Ayun. Ganda nito. Hindi ako nagsisi, binili ko to ah. So, ito siya mga paps. Ayan. Ang ganda. Ayun. So, ikakabit ko to by next week siguro mga paps pag hindi na ako busy. At tama lang pala. Ayan. So, ayun mga paps, ang ganda. So, sulit na sulit yung binili ko dito. Mabigat siya. Galing, galing, galing. Nagugustuhan ko siya. Yan, isang pare siya. One set. So, ikakabit ko by next week. Subukan natin. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko po siya ikakabit sa aking Sniper 155. So, sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga baguhan pa po o naligaw sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe. And click the bell button all para lagi kong update sa aking mga videos. So, God bless you all and thank you so much. Maraming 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 salamat po sa pag-suporta sa aking YouTube channel. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.